Hi guys! Welcome to my channel, Momshie Lyn Angelo's Vlog. Today is Sunday. Ayan, may gawa na naman si Kuya. Dahil sabi nga niya, babalik siya ng Sunday. So, nailagay na niya yung plain sheet guys. Hindi na namin tinanggal yung panel board. Tinakpan na lang ng plain sheet. Ayan, naghahanda na siya sa kulay chocolate brown. Chocolate brown yung napili naming kulay guys, dun sa ipipintura dun sa plain sheet dun sa taas na paglalagyan ng signage ng aking tindahan. Ayan. Ayan, nag-start na si Kuya magpintura. Napakadali lang naman din niyang matuyo guys dahil mainit ang panahon dyan. Kaya ang daming natapos ni Kuyang trabaho kasi nga dire-diretso mainit ang panahon guys, kaya madaling matuyo yung pintura. Napinturahan na siya ng chocolate brown. Chocolate brown ang gusto namin. Kasi yung dark brown, ano, parang maitim din. Ayun, no. So, double coating na yan. Ang bilis lang din niya matuyo yung pintura kasi mainit guys. Buti na lang mainit ngayon. Kasi pinturahan pa yung yero sa taas at saka yung sa ilalim ng yero. Oh. Ay, teka, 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 sandali. Ah, taas mo ng konti, kuya. Pala, taas mo ng konti. Oo. Ayan, yan, diretso. Nagkakabit na anong pangalan ng store, guys. Nandiyan sa gitna. So, chocolate brown na yung kulay. Ayan. Maganda rin siya, chocolate brown. At hindi na siya black. Pangit yung black, guys. Hindi talaga maganda. Ang ganda nung ano, pagka chocolate brown niya, guys. Eh. Nag-complement siya dun sa gate, kulay ng gate. Ayan. Tapos ngayon, lalagyan na ng rugby ito. Lalagyan na ng, ididikit lang ito sa ano, sa taas. Dun sa plain sheet sa taas. Hindi na inano. Hindi na namin dinikit sa panel. Kasi sobrang laki nitong pagkakagawa. Palalagyan ng rugby, patuyuin. Ano pang, wala nang gagawin ano.
Ayun. Nilagyan din ng rugby doon. Pagkakabitan ng ano, ng tarpaulin. Ayan. Diba guys? Okay. Tatapos na guys. <laughs> Matatapos na. Ay, hindi pa tapos guys kasi pipinturahan pa itong haligi oh. Itong ano, ito. Sa amin to eh. Gray. Ayan. Palalagyan namin. Gray. Palalagyan ng gray yan. Kakabit na. Ididikit na. Ididikit na guys. Yan ang pangalan ng aking <laughs> bagong tindahan. <laughs> Kita niyo guys. Ayan. Diba? Lapat oh. Kitang-kita. Maliit lang siya pero kitang-kita siya. Maliit lang yung pinagawa ko na. Dinikit na lang namin dyan sa plain sheet. May patong na plain sheet din guys. Hindi na namin tinanggal yung panel board na parang ano, tagpi-tagpi doon. Tinakpan namin ng plain sheet na manipis. Tapos ayan na, dinikit na namin yung rugby lang yan, rugby lang yan. Yan ang pangalan ng tindahan ko na pumasa guys sa DTI. Diba? Ah. Diba guys? Bili na kayo guys. Bili na kayo sa aking munting tindahan. Yan ang mga paninda ko. Malay nyo, baka biglang magbagong isip ko eh. Mapipilitan na akong magtinda na talaga. Pag walang bumili ng ref ko, mapipilitan akong magtinda ng soft drinks. Ayan, ang ganda. Ayan na guys. Ayan na yung pangalan ng tindahan ko. Simple lang, di ba guys? Simple kasi I want simple. Simplicity is beauty. Ayan ang aking motto in life. Simplicity is beauty. Welcome to my store, Tita Jo. Ako po si Jo. Jo. Hindi Joe. Jo. Jo. Jo for short. Jocelyn. I am Jocelyn Jo for short. Diba guys, ang ganda ng sari-sari store ko. Bye guys!